Newsline.
Bantay presyo pa rin tayo, naglabas ang Department of Trade and Industry o DTI ng price guide para sa mga gamit pang eskwela. Sa inilabas pong pahayag ng ahensya, magsisilbing gabay sa mga consumer kung magkaroon ng presyo ng bawat gamit. Naglalaro sa 11 peso and 80 centavos hanggang 52 pesos ang notebook, pad paper na mula 9 peso and 50 centavos hanggang 61 pesos at mula 13.80 pesos naman hanggang lagpas sa 48 pesos sa intermediate pad paper. Habang 11 pesos hanggang 33 pesos ang presyo ng lapis, 3 pesos hanggang 33 pesos naman ang ball pens at iba pang mga kagamitan. Binigyan din po ng Trade Department na sa nakalipas na mga taon, 80 gamit na pang-eskwela ang walang paggalaw sa presyo. Dagdag pa po ng DTI na kailangan maging mapanuri ang mga consumer at suriin ang mga etiketa ng bawat produkto. Nilabas ng DTI ang School Supply Price Guide sa pagsimula ng enrollment period ng school year 2024 hanggang 2025.
Newsline.